Ang Pilipinas ay kabilang sa Southeast Asia at sikat na sikat ang Southeast Asia sa mga napakagandang mga tourist spots. Mapa-nature tulad ng mga beaches o mga historical places. Pero ano nga bang bansa ang may pinakamaraming turista ang pumupunta sa Southeast Asia ngayong 2023? At yan ang ating topic sa video na ito. Ano ang bansang merong pinakamaraming turista sa Southeast Asia ngayong 2023? Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko, tip ng subscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan natin ating video. Napakaganda ng Southeast Asia at talagang dinadayo ng mga turista galing ng iba't ibang panig ng mundo. Pero ano nga ba ang pinakapinupuntahan ng mga turista na bansa kung Southeast Asia ang pag-uusapan? Ang bansang merong pinakamaraming turista sa Southeast Asia ngayon 2023 ay ang bansang Thailand. Tulad ng karamihang bansa sa Southeast Asia, ang Thailand ay sikat sa kanilang mga nature sceneries, tourist spots, pati na rin ang iba't ibang historical places. Andyan ang Phuket, Thailand para sa world-class beaches kung trip mo ay mga dagat-dagat. Andyan ang Bangkok, Thailand na kilalang best city for backpackers. Andyan ang Khao Yai National Park for best wildlife scenery. Ko Tarutao para sa perfect island escape. Kanchanaburi na kilala as best region for local history. Chiang Mai, kung saan mo makikita ang best temples ng Thailand. Railay, to ay best for rock climbing. Isan region na best for rural culture. Similan Islands na merong napakagandang sea coral reefs na best for scuba diving. Khao Sok National Park na fit para sa mga taong gusto ng rainforest sceneries. Ayuthaya na isa sa mga lugar kung saan matatagpuan mo ang Thai history. Koh Phangan para sa mga taong mahilig pumarty o mag-nightlife. Ang Pai na kilala sa kanilang mga hot springs, Chiang Rai's Hills kung saan pwede ka mag-hiking, at Sukhothai Historical Park kung saan makakita ka ng mga ruins. Kumbaga ang Thailand ay isa sa all-in-one country na pwede mong puntahan dahil sa mga activities na pwede mong gawin sa bansang ito. Bukod dito, meron din silang broad at exotic food selections na patok sa iba't ibang tao. At syempre, isa pa sa mga pinupuntahan ng mga turista dito ay ang isang bagay na napakamura sa Thailand. Lalo na kung galing ka sa first world country tulad ng Amerika, ayun ay ang magpatato. As far as I know, halos 5 beses ang layo ng presyo ng pagpapatato sa Thailand kumpara sa USA. Pero lingid sa kaalaman ng nakakarami, merong isang bagay kung bakit sikat na sikat ang Thailand sa mga turista. At yun ay ang kanilang sex tourism.
Sila ay merong sex tourism kung saan pwede kang bumili ng babae patago. Overall, ang bansang Thailand ay di mapagkakaila na napakaganda. At yan ang konkretong dahilan kung bakit ang Thailand ay leading tourist country sa Southeast Asia. Pero di ba kayo naku-curious kung pang ilan ang Pilipinas sa Southeast Asia kung pagkakaroon ng turista ang pag-uusapan? Ang Pilipinas ay nasa pang-5 sa ranking. Di dahil mas maganda ang Thailand sa Pilipinas. Ito ay dahil sa kakulangan ng exposure ng mga tourist spots ng Pilipinas sa buong mundo. Samahan mo pa ng mga negative feedbacks galing sa mga turista sa kanilang mga experience dito sa Pilipinas dahil sa mga iilang mga Pilipinong mapansamantala. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguro kapupulutan mo ng kaalaman.